Kung underbone motorcycle ang pag-uusapan, hindi magpapahuli sa lakas at bilis ang Yamaha Sniper 155R. Silipin natin ngayong araw. Tara! Malupit po ang dating nito pong Yamaha Sniper 155R. Dito po sa bandang itaas, nagkaroon po siya ng spike dito at ito po yung kanyang daytime running light. Matulis po ito pong kanyang nose at kapag atin pong sinilip ito pong kanyang main headlight ay dito naman po located dito pong kanyang high beam. Habang nandirito naman po sa bandang ibaba, ito pong kanyang mga bulb type na turn signals. At ito pong kanyang low beam ay located po pala rito sa bandang itaas. Nakaposition po ito rito po sa kanyang handlebar cover at para po siyang ulo ng robot pag atin pong tinititigan. Mayroon naman po itong glossy black color na little visor. At ito po ay gumagamit ng traditional telescopic fork para po rito sa kanyang front suspension, equipped with single rotor disc brake with 2-pot caliper na gold color. Glossy black color naman po ito pong kanyang cast wheel at ang sukat po ng kanyang gulong rito po sa harapan ay mayroong sukat na 90 by 80-17. At ito po ay naka-tubeless na. Naka fully digital meter panel display po ito at dito naman po sa bandang itaas ito po yung kanyang mga light indicators at meron po siyang button selector dito po sa gitna. At pagdating naman po sa kanyang mga button selectors, meron po itong passing light, high beam and low beam, turn signal selector at horn. Habang dito naman po sa kabila, meron po itong engine kill switch, hazard button at electric starter. Itim po ang kulay nito pong kanyang mga handle grip at black color din po ito pong kanyang clutch lever at front brake lever. At ito po pala ay equipped with smart keyless system para po rito sa kanyang ignition. Included na rin po rito yung kanyang set button. Habang dito naman po sa kabila, mayroon na po pala itong USB power outlet. Gagamit pa po kayo rito ng USB car lighter para makapag-recharge po kayo ng inyong mga dalang mobile phones at gadgets. Dito po sa kanyang side profile, nahahati po pala sa dalawa ito. Nagkaroon po siya ng palikpik rito at mayroon po siyang winglet rito na kung saan ay pwedeng maglabas-pasok ang hangin. At ito pong kanyang upuan, malapad po ito at black color naman po. At combination ng gray color, ito pong kanyang seat cover. Yung pagkakatahi, makikita natin na matibay at malambot din po ito. At dito rin po pala located ito pong kanyang fuel tank. At ito po ay mayroong fuel tank capacity na 5.4 liters. At mayroon naman po itong fuel consumption na 45 km per liter. Ang Yamaha Sniper 155R po ay meron po itong seat height na 795 mm at meron naman po itong ground clearance na 150 mm.
Ngayon naman po ay susubukan nating sakyan para maipakita ko sa inyo kung gaano nga ba ito kataas. Para po sa mga magtatanong, ang height ko po ay 5'6". Makikita nyo naman, lapat na lapat po yung ating mga paa. Kaya masasabi ko lang na talagang komportable ito para po sa mga tulad ko na 5'6 in height. At sa tansya ko naman ay kayang-kaya po itong maabot ng mga 5'2 and above. At siya nga po pala sa mga nakapanood po ng video na ito at gusto pong maglabas ng panibagong Yamaha Sniper 155R at naghahanap po kayo ng mga accessories gaya po ng crash guard, rear carrier, top box, side panners, helmet, motorcycle cover o di kaya mga lighting system, ay ilalagay ko na lang po yung link dyan po sa description box sa ibaba para hindi na po kayo mahirapang maghanap. At ito po ay equipped with 6-speed manual transmission. Mayroon na rin po pala itong assist and slipper clutch. At ito pong ating pillion step para po sa ating rider at back rider ay chrome color po ito, die-cast po yan. At mayroon naman po siyang rubber cover on top. Diecast din po na black color ito pong kanyang brace. At tubular naman po na metal ito pong kanyang side stand at center stand. Tubular metal din po ito pong kanyang swing arm. Mayroon po itong chain protector at integrated na mudguard. Para hindi po matalsikan ng putik, ito pong other body parts nito pong ating underbone motorcycle. At ito po pala ay equipped with monoshock absorber para po rito sa kanyang rear suspension. Silipin naman po natin ito pong kanyang taillight. Diamond shape po pala ito pong kanyang brake light. Habang nakapop up naman po ito pong kanyang mahaba na bulb type na turn signals. Meron po itong plate light, may added light reflector dito sa gitna, at ito pong kanyang rear fender ang kanya pong nagsisilbing plate holder. Dumako naman po tayo rito po sa kanyang rear braking system. Ito po pala ay gumagamit ng single rotor disc brake with single pot caliper na gold color, Nissin brand po yan. Black color po ito pong kanyang cast wheel at ang sukat po ng kanyang gulong rito po sa likuran ay mayroong sukat na 120 by 70-17 at naka-tubeless na rin po ito. Ito pong kanyang pipe at head protection guard ay black color. Habang gray color naman po ito pong kanyang tip at mayroon po itong single exhaust. Habang chrome color naman po ito pong kanyang metal na foot brake. At pag-usapan po natin ang kanyang engine specifications. Ito po ay mayroong 155 cubic centimeter engine displacement. Naka single cylinder, single overhead cam, 4-stroke with 4 valve. At ito po ay nakakapag-provide ng maximum power na 13.2 kW at 9,500 RPM. Habang nakakapagbigay naman po ito ng maximum torque na 14.4 Nm at 8,000 RPM. At ang presyo po ng Yamaha Sniper 155R version ay nagkakahalaga po ito ng 145,900 pesos. At kung gusto mo naman pong kumuha ng hulugan ay kailangan mo pong mag-down payment ng 9,000 pesos. At meron naman po itong monthly installment na 7,380 pesos sa loob ng 3 taon. At meron naman po itong rebate na 300 pesos kapag on time ka na nagbabayad.